Okay, game? Usapang bagyo tayo, Noypi. Naaalala nyo pa ba yung feeling? Yung nag-aabang ka sa balita, tapos biglang ia-announce ng PAGASA, signal number four, paparating na! Tapos makikita mo sa screen yung isang higanteng K-pop swirl ng kamalasan na umiikot sa Pacific Ocean at ang target? Pilipinas, as usual. Yung tipong nagpa-panic buying na lahat, naglalagay na ng tape sa mga bintana at nagcha-charge ng lahat ng power bank na mahahanap mo. Classic Pinoy pre-typhoon ritual, di ba? Pero, napansin mo ba, madalas kapag sinabing super typhoon na may hangin na two hundred kilometers per hour, parang ang expectation natin katapusan na ng mundo. Pero pagdating dito sa Metro Manila o sa gitnang Luzon, oo, malakas pa rin, nakakatakot, pero parang hindi kasing brutal ng pinangako sa balita. Parang may filter? Parang may humarang? Well, Noypi, hindi mo lang yun guni-guni. Dahil meron talaga. Meron tayong isang higante, isang A-list celebrity bodyguard na hindi natin binabayaran, na laging sumasalo ng unang suntok para sa atin. At ang pangalan niya, Sierra Madre. Oo, bes, yung bundok. Yung mahabang linya ng kabundukan na aabot mula Cagayan sa taas hanggang Quezon sa baba. Akala mo background lang siya sa mga field trip at outing. Akala mo palamuti lang siya sa mapa ng Pilipinas. Mali! Dahil yung bundok niyan ang literally na-acting na human shield or mountain shield para sa milyong-milyong Pilipino. At ang kwento kung paano niya ginagawa yon? Grabe, parang action movie na may kasamang science. So, paano ba nangyayari ang aabangan na Battle of the Titans, Bagyo versus Bundok Edition? Tara, simulan natin sa kontrabida, ang Super Typhoon. Isipin mo to ha, sa gitna ng Pacific Ocean, kung saan mainit ang tubig, nagsisimulang mabuo yung isang monster. Isang halimaw na gawa ng hangin at tubig, umiikot na parang Beyblade from hell. Habang tumatagal siya sa dagat, lumalakas siya, kumakain ng energy, parang nagcha-charge sa isang higanteng power outlet. So ito na, andyan na, isang nagwawala lang halimaw, mas malaki pa sa ilang bansa, dala-dala ang galit ng karagatan at handang wasakin ng kahit anong tamaan niya. Pero teka, bago siya makarating sa mga bahay natin, sa mga syudad, sa mga palayan, may kailangan muna siyang daanan. Ang bida ng kwento natin, ang Sierra Madre.
Isipin mo ang Sierra Madre hindi lang bilang bundok. Isipin mo siyang isang matandang lola o isang heavyweight champion na matagal nang nag-aabang sa ring. Siya ang pinakamahabang mountain range sa Pilipinas. five hundred forty kilometers ang haba niyan, pre. For scale, parang biyahe mula Manila hanggang Ilocos Norte, pero pataas. At hindi lang siya mahaba, matanda na siya. Milyong-milyong taon na siyang nandyan. Nakita niya na ang lahat. Ilang libong bagyo na kaya ang sinampal niyang pabalik. So, ito na. Paparating na si Karding, the Super Typhoon. Full power, arrogante, feeling niya kaya niya lahat. At sa kabilang sulok, nag-aabang lang ang Sierra Madre. Tahimik, solid, hindi umaatras. Pag-apak pa lang ng bagyo sa kalupaan ng Eastern Luzon, like sa Aurora or Isabela, PAM! Nag-umpisa ng bakbakan! The moment na tumama yung base ng bagyo sa paanan ng Sierra Madre, doon na nagsisimula ang pagwasak sa kanya. Paano? Una, ang the floor is lava move o sa science term ay friction. Isipin mo yung bagyo, umiikot siya ng mabilis at smooth sa ibabaw ng dagat. Walang sagabal. Pero pagdating sa lupa, lalo na sa isang bundok na puno ng puno, bato at bangin, biglang nagkaroon ng preno. Yung ilalim ng bagyo, biglang kinakaskas sa magaspang na surface ng Sierra Madre. Gets mo? Parang pinapatid mo yung isang tumatakbong tao. Mawawalan siya ng balanse at babagal. At dahil dyan, yung perfect, solid na structure ng bagyo, nagsisimulang masira. Wasak agad yung porma niya. Pangalawa ay ang pinakabrutal, ang forced cardio move o sa science term ay orographic lift. Dahil sa laki at taas ng Sierra Madre, hindi kayang basta-bastang iwasan ng bagyo. Wala siyang choice. Kailangan niyang umakyat. So itong super typhoon na sanay na flat surface, biglang pinapaakyat sa isang pader na may average height na one thousand meters. Parang tinatakbo mo sa hagdanan yung isang aruganteng bully. Anong mangyayari? Mapapagod siya, grabe. Habang sapilitan siyang umaakyat, yung hangin niya lumalamig. At habang lumalamig yung dala-dala niyang sandamakmak na tubig, yung mga super heavy rain clouds niya, hindi na niya kayang buhatin. So anong ginagawa niya? Binubuhos niya lahat. Kaboom! Lahat ng ulan ibinubuhos niya sa eastern side ng Sierra Madre, sa mga probinsya ng Aurora, Quezon at Isabela. Sila yung unang sumasalo ng suntok. Sila yung frontliners. Kaya grabe talaga ang ulan at baha doon. Pero ito ang aepek. Pagkalagpas ng bagyo sa tuktok ng Sierra Madre, para na siyang na-dehydrate. Wala na siyang gaanong dalang tubig. Parang boksingerong pagod na pagod at wala nang lakas sumuntok.
At pangatlo, ang The Disruptor Move. Yung matataas na tuktok at hindi pantay-pantay na korte ng Sierra Madre, sinisira nito yung mismong puso ng bagyo, yung mata. Yung circulation ng hangin nagkakagulo. Parang sinaksak mo yung makina ng isang sasakyan. Hindi na siya makakatakbo ng maayos. Nawawala yung organization niya, yung lakas niya. So, anong resulta? Balik tayo kay Karding. Pumasok siya sa lupa bilang isang nakakatakot na super typhoon. two hundred forty kilometers per hour ang hangin. Signal number five sa ilang lugar. Pero pagkatapos ng makipag-wrestling sa Sierra Madre ng loob ng ilang oras, paglabas niya sa kabilang side, konti na lang ang harang. Metro Manila na actual. So yung bagyong yon na sumalayo na, pagod na sa kapigilang lumaki, patatik sang tama mula sa atin. Huwag mong kalimutan, Noypi. Ang illegal logging, quarrying, deforestation at mga mining operation hindi lang nag-aalis ng puno, kundi magbibigay ng madaling daan para sa mga bagyong susunod. So yung next time na magdasal ka para humina ang bagyo, isipin mo kung anong ginagawa natin para tulungan yung nag-iisang bagay na natural na nagpapahina dito. Ang Sierra Madre ay hindi lang isang bundok, isa siyang living entity, isang natural wall, isang mana mula sa kalikasan na ang tanging trabaho ay protektahan tayo. Pero hindi niya kayang mag-isa, lalo na kung ang kalaban niya ay hindi lang bagyo, kundi pati na rin ang mga taong mismong pinoprotektahan niya. Kaya sa susunod na makita mo ang Sierra Madre sa malayo o sa isang picture o sa mapa, huwag mo siyang isipin na isang static na background lang. Isipin mo siyang bilang isang matandang mandirigma na pagod na pero lumalaban pa rin sa'yo. At baka oras na para tayo naman ang lumaban para sa kanya. Gets mo? Dahil darating ang araw, kapag tuluyan na siyang nasira at kinalbo, wala nang haharang sa mga susunod na halimaw mula sa karagatan. At sa oras na yon, wala na tayong ibang sisisihin kundi ang ating mga sarili. Katakot, diba?